Pero bagamat naiproklama bilang kongresista ng Marikina si dating Mayor Marcy Teodoro, hindi pa rito nagtatapos ang issue. Inihayag ni Teodoro na inihahanda na nila ang pagsampa ng reklamo laban sa lokal na election officer ng lungsod na dahil umano sa hindi makatwirang pagkaantala ng kanyang proklamasyon. Si Cresilyn Catarong para sa balita.
Matapos ang proklamasyon ni Marcelino Marcy Teodoro bilang kinatawan ng unang distrito ng Marikina nitong Martes, agad siyang nanumpa sa harap ni Presiding Judge Romeo Dizon Tagra ng R T C Branch two seven three. Ngunit bago pa ito, nagprotesta ang kanyang mga taga-suporta sa tanggapan ng Commission on Elections sa Marikina. Ito'y bunsod ng anilay hindi makatwirang pagkaantala sa kanyang proklamasyon sa kabila ng malinaw na desisyon ng COMELEC en banc na nagpapawalang bisa sa naunang suspensyon. Natalo ni Teodoro si dating Senador Aquilino Koko Pimentel the third sa isang landslide victory noong nakaraang halalan. Gayunman, naantala ang kanyang proklamasyon dahil sa kinakaharap niyang disqualification case. Ayon sa petisyon, nilabag umano ni Teodoro ang residency requirement. Subalit idineklara ng COMELEC en banc na walang sapat na ebidensya upang patunayan na siya'y gumawa ng material misrepresentation. Noong Martes din, inilabas ng COMELEC ang Certificate of Finality and Entry of Judgment. Kasunod dito, iniutos na ang agarang proklamasyon ni Teodoro. Sa kabila nito, hindi agad umaksyon ang lokal na election officer na si Attorney Dave Villarosa. Ayon sa kanya, kailangang i-convene muna ang City Board of Canvassers sa loob ng tatlong araw bago maisagawa ang proklamasyon.
Hinihingi nilang three-day uh, period para mag, uh, mag, mag uh, convene at magproklama. Eh wala naman nakasulat sa anumang rule uh, ng uh, COMELEC. Yun nga hinihingi namin kanina eh, kung saan nakasaad yun. Eh wala namang maipakita. So may arbitrariness dun sa, sa naging uh, uh, desisyon nila. Ang sabi nila, sa practice lang.
Dahil dito, sinabi ni Teodoro na naghahanda na sila ng formal na reklamo laban sa nasabing election officer.
Eh, pero kung wala naman talagang uh, ano, wala talagang uh, ano, COMELEC uh, rule or or batas sa, sa Omnibus Election Code, eh bakit mo gagawin yung ganung practice kung nadidelay yung yung interest ng uh, ng mga tao?
Dagdag pa niya, ramdam niya ang panggigipit sa naging proseso, lalo na't malinaw sa batas at resolusyon ng COMELEC na dapat itong ipatupad kaagad.
Uh, ako may naramdaman akong panggigipit at may naramdaman akong uh, hindi, in the interest of fairness and justice, eh, may naramdaman ako na Na para bang uh, hindi nagawa yon yung uh, yung uh, yung hinihingi ng batas. So, dahil ang hinihingi ng batas, ang linaw, pati yung yung uh, resolution ng en banc.
Samantala, naghain din ng petisyon si dating Senador Pimentel sa Korte Suprema upang pigilan ang proklamasyon ni Teodoro. Ngunit dahil walang inisyong Temporary Restraining Order o T R O, itinuloy ng COMELEC ang proklamasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.